Nitong nakaraang mga araw, ipinagdiwang ni Paulo Avelino ang ikalabing apat na kaarawan ng kanyang anak na si Aki Avelino sa pamamagitan ng pag-post ng kanilang pagbati sa Instagram. Si Aki Avelino, na kasalukuyang naninirahan sa Amerika kasama ang kanyang ina na si L J Reyes, ay tinanggap ng mga pagbati mula sa kanyang ama pati na rin sa kanyang mga kaibigan sa industriya ng showbiz. Sa kanyang mensahe, ipinahayag ni Paulo ang kanyang pagmamahal at pagmamalasakit sa kanyang anak. Tinukoy niya ang malalim na pagkamis sa anak at ang kanyang hangarin na makasama ito muli sa hinaharap. Ipinakita rin niya ang kanyang suporta at pagmamahal bilang isang ama sa espesyal na okasyon na ito. Kasunod naman ni Paulo Avelino, nagpahayag din ng kanyang pagbati si Kim Chiu sa kanyang Instagram account. Pinuri at kinatuwa ng mga netizens ang pagiging masigasig ni Kim Chiu sa pagpapakita ng kanyang pagmamahal sa anak ni Paulo Avelino. Ayon sa ilang netizens, tila may inihandang espesyal na regalo si Kim Chiu para kay Aki Avelino, na nagpakita ng kanyang pagmamalasakit sa pamamagitan ng kanyang pagbati. Ang pangyayaring ito ay nagpakita ng pagkakaisa at pagmamalasakit ng mga kasamahan sa industriya ng showbiz sa isang espesyal na okasyon. Ipinakita ng mga artista ang kanilang suporta at pagmamahal sa pamamagitan ng kanilang mga mensahe at pagbati sa social media platform. Sa panahon ng pandemya, mahalaga ang mga pagkakataong tulad nito na nagbibigay diin sa pagpapahalaga sa mga mahal sa buhay at sa mga espesyal na okasyon sa kanilang buhay. Ipinapakita rin ng mga artista ang kanilang kakayahan na maging inspirasyon at magsilbing ehemplo sa pagiging maayos na magulang at kaibigan. Sa kabuuan, ang pagdiriwang ng ikalabing apat na kaarawan ni Aki Avelino ay hindi lamang isang pagkakataon upang ipakita ang pagmamahal at suporta ng kanyang pamilya at mga kaibigan, kundi pati na rin ang pagpapakita ng kahalagahan ng pagkakaroon ng masiglang komunidad sa likod ng mga kilalang personalidad sa showbiz. Ano ang sa inyo sa balitang ito?